Grabe, napuntahan natin restaurant dito, pang mayaman, daming kumakain. Anak, napakadaming kumakain mayaman dito. Tignan mo. Hmm? Yung ganun kain, nakakahiya. Ano ba? Parang mukha tayong mayaman. Oo nga. Oo, ano, mamayaman, ganun. At, may pangmayaman to. Pag kumain, nakakahiya.
Hmm. Boy, patay mo nga niyan, boy.
Nakakahiya. Huwag gagawa.
Hapa.
Nasa mamahaling restaurant tayo.
Social, social.
Dapat social yung atake nyo. Kinakain Kinamay niya yan.
Kinamay. Dapat ba social?
Oo, oh, nasa social tayo dito.
Paano, paano?
O, paano siya? Oh.
Hindi yan panyo. Nilalagay sa mata yan, ginagawa mo. Blindfold. Bobo, ganito yan, no?
Oh, ay, paano sa ginagamit yan?
Kakain, kakalam. Mali.
Paano?
Tinatali sa leeg yan. Ganyan. Yan, ganyan yun, no?
Nakakahiya. Nakakahiya kayo.
Bakit?
Nakakahiya.
Ganito yan.
Tignan nyo. Tignan, kinain na natin restaurant. Pang mayaman. Oo, oh, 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 doon, no. Ganyan.
Hindi nagkakalat. Oh, yung sanin. Eh, gusto ko. Kaya para sa akin, itong gulay yung the best.
Gag nakakahiya. Hala. Ah, first time na nga natin kumain sa ganito, tapos.
Kailangan patikim nga nito. No, no, para na ito, no?
Nakakahiya kayo.
Ano ba?
Eske tara na, nakakahiya. Iwanan natin sa mga to. Ba? Ayan na sila dyan, nakakahiya sila. Ang yaman-yaman dito. Nakakahiya. Nakakahiya sila sila. Tignan mo, tignan mo. Pakita mo yung mga boy. Guys, tignan siya.